And right now, with us is Charut ng Team Inna. Kanina, nanalo na sila ng 100,000 pesos.
Yes po.
Pero gusto pa natin mag-uwi sila ng doble nito, which is a total cash prize of 200,000. At dahil gusto rin nating makatulong, bibigyan po natin, bibigyan nila ng additional 20,000 ang napili nilang charity, which is
Smile Train po.
Smile Train. Right, Smile Train, may 20,000 pesos po kayo mula sa winning team. Si Michael, eh, nasa likod muna siya dahil oras na po para sa fast money. Give me 20 seconds on the clock. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kalakas sa junk food? Go.
8.
Name something na sinusukat ng tape measure.
Bewang.
Kung ito ang work mo, madalas kang makakakita ng taong lasing.
Waiter.
Ilan ang friends mong bading?
3.
Name something na pinaliliguan.
Aso.
Let's go, Charot! Wow, wow. Scale of 1 to 10, gaano ka kalakas sa junk food? 8. Okay, nandyan ba ang 8?
Ay.
Meron. Something na sinusukat ng tape measure, siyempre, bewang. Nandyan ba ang bewang? Boom!
Boy.
Nice one! Kung ito work mo, madalas makakita ka ng taong lasing, sabi mo, waiter. Ang sabi ng survey ay, wow! <laughs> Ilan ang friends mong bading? Sabi mo, tatlo. Ang sabi ng survey sa tatlo ay, aba, sandaan na.
5.
Something na pinaliliguan, sabi mo'y aso. Ang sabi ng survey ay, yun! Wow! 150! 50 to go. Let's welcome back Michael. Michael, sa tingin mo, ilang puntos ang nakuha ni Charot?
Nako, galing ang performance ni Charut, so mga 100 at least.
Mali.
Mali.
50 lang, 50 lang.
50, nako. <laughs> Ah!
Hindi, 50 na lang ang kailangan mo. Kasi 150 pa naman.
Ako yung pressure.
Kala ko tatapusin na ni Charot eh. Pero ito, makikita ng mga viewers sa bahay ang sagot ni Charot.
<laughs> Sabi ko na eh, galing talaga.
Kaya bigyan niyo po kami itong 25 seconds on the clock. Here we go, Michael.
Okay.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kalakas sa junk food?
8, 9,
Name something na sinusukat ng tape measure.
waist, chest,
Kung ito ang work mo, madalas kang makakakita ng mga taong lasing.
barista,
Ilan ang friends mong bading?
10,
Name something na pinaliliguan.
aso, pusa.
Let's go, Michael.
Let's go, Kino.
50 points, that's all we need.
Yes.
1 to 10, gaano ka kalakas sa junk food? Sabi mo 9. Sabi ng survey ay?
5.
Aha. Ang top answer ay 5. Apparently, hindi lahat ng 50-50 yung mahilig sa junk food. Something na sinusukatan ng tape measure, sabi mo?
Chess, ang sabi ng survey ay 2 points. Waist o bewang ang top answer. Ilan ang friends mong bading? Ang sabi mo'y 10. Ang sabi ng survey sa 10 ay hindi daw masyado. Ang top answer ay 2. 2 ang top answer. Something na pinaliliguan, sabi mo'y pusa. Naku, di ba pinaliliguan nila sarili nila? Nandyan ba ang pusa? Uy, meron. Ang top answer ay aso. We need 29, Michael. Kung ito ang work mo, madalas makakakita ka ng taong lasing. Sabi mo'y barista. We need 29. Kaya-kaya ng 29 points for 200,000 pesos. Barista! Guys! Diba? Diba? Congrats guys, Paul. Paul, saan bar kayo pupunta ngayon?
Wala, wala.
Wala?
Papakain lang yan sila.
Oh, papakain lang pala.
Papakain lang.
Saan? Congrats guys. Alam nyo, parang nanalo rin naman kayo eh. Because you're all part of the same team. And that is Shining Inheritance. Kyline, kailan ba ito?
Po.
Monday na.
Ngayong Monday na po, September 9, 4 p.m. po yan mga kapuso!
Kate?
Sana po ay supportahan at abangan niyo po yan. Kasama namin syempre si Miss Connie Reyes dyan at marami pa pong iba.
Iyon, Tita Connie, wow, hello, miss you. Grabe, congrats guys and good luck on your coming pilot episode. I know it's gonna be good. I know it's gonna be good. Kaya eto na po, isang Septemberific na weekend po sa inyong lahat. Sa Monday, abangan po ang masayang laban sa pagitan ng Pretty Babes at Universal Motion Dancers o UMD. Paul, si Daddy James, Daddy Jim mo nandun.
Ano ba yan?
<laughs> James tuloy.
Good luck sa inyo, ha? <laughs>
<laughs> Nandun yan. Eto anyway, maraming salamat Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at premyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.